So, hi guys, ito tayo ngayon, nililinisan natin yung mga itlog natin para ready na po siya na ilagay sa incubator. So ito po yung mga RIR eggs natin, no? So ito po yung bagong kumbaga kinaaliwan natin ngayon or kaya naman bagong pagkakakitaan natin kung ito po ay mapipisa sila lahat. Alam naman po natin na hindi madali mag-alaga ng mga sisiw, pero i-assure din natin na wala nang masyadong mga mamamatay sa kanila. So ito ngayon guys, hinahanda natin ito para ilagay natin sa incubator. So I'll be back later. Tapusin muna natin to. So guys, sa wakas, tapos na rin tayo maglinis ng ating mga itlog. So ngayon po, yung ginagawa po natin is nilalagyan po natin sila ng mark para madali natin sila ma-identify kung yan ba ay naikot na natin. Kasi yung incubator natin is manual, hindi po yung automatic rotation. So kaya importante talaga maglagay tayo ng mark. At saka hindi advisable din na ball pen o kaya pentel pen, yung may tina or tinta ba yun? Dapat ano lang, lapis. Kasi nakakaapekto din yan sa itlog natin o kaya sa mga sisiw natin sa loob. Kaya yung ginagamit natin ngayon is pencil. So ngayon, ito po yung ginagawa natin. Ano, lahat yan, lalagyan natin sila ng mark para madali natin sila ma-identify, guys. So dandahan lang tayo sa paglagay ng mark, baka matusok natin yung itlog, <laughs> sayang, di ba? Investment yan, kaya dapat iniingatan natin. So tapusin muna natin ito guys, para pagkatapos ito pwede na natin malagay sa incubator. So ngayon guys, tapos na po tayo maglagay ng mga markings. So ngayon po is flex mo muna natin yung manual incubator po natin. Nagawa po siya sa styro. So ito po ay good for 60 eggs capacity.
Ayan po, nakikita nyo po sa loob. Ito ay proven and tested po. Sa kaibigan ko po ito na mismo pong siya gumawa. Good start po ito sa gusto magmanok na gusto mag-incubate ng mga itlog. So, recommended po itong yung incubator po natin. So, message nyo lang po ako guys kung gusto nyo po magpagawa para may recommend ko po kayo sa kanya. So, ayan po. So, ngayon, ito na. Nailagay na po natin yung mga itlog sa loob. Ayan po. Aha. So, yung ginagawa ko po is hinimas-himas ko lang po sila lahat para ma-rotate po natin yung mga itlog. Then, kasi ano pa eh, first time ko lang po na mag-incubate ng mga itlog ano. So, iniisa-isa ko na lang po para to make sure na na-rotate po natin yung mga itlog natin. Kaya importante talaga may markings guys. Kasi yun po yung ano, yun po yung paraan para ma-identify po natin na na-rotate po natin sila. Dalawang beses po sa isang araw. Kaya sa mga gustong mag-incubate, talagang mag-set kayo ng time, morning and afternoon, para po na ma-rotate po natin yung mga itlog natin. So, next time po is mag-update po tayo. Sana po is lahat po sila mag-hatch. So, ayan po, yung before din po ako matutulog, chinecheck ko po yung mga itlog po. Yung temperature, dapat ano lang, normal lang din po. Pero nakaset na po ito eh. Automatic na po ito, on and off. So, yan po, okay na. Na-rotate na po natin. So, salamat po. Next time po ulit. See you in my next update. God bless and thank you.